Teo, ano na naman yan? Ha? May, may, lagi ka na lang may kasalanan. Ha? Lagi ka na lang may kasalanan. Anong ginawa mo kanina? Ha? Bak, ba't ka nawala kanina? Hinanap ko ikaw. Hinanap ko ikaw sa buong bahay. Wala ikaw. Ha? Saan ka nagpunta? Ha? Saan ka nagpunta? Ano? Barangay? Barangay. Anong ginawa mo sa barangay? Ha? Ano? Gulo? May nagkagulo? May nagkagulo daw. Bakit? Bakit nagkagulo? Ha? Chairman. Oh, tapos? Oh, alam ko si chairman nandun sa barangay. Bakit? An- anong ginawa ni chairman? Ha? Ano? Pinabarangay si chairman? Si chairman mismo yung pinabarangay. Oh, si chairman mismo yung pinabarangay. Bakit anong kasalanan ng chairman? Ng babae? Ng babae si chairman? Talaga? Oo, ng babae daw si chairman. Tapos, taga saan yung babae niya? Ha? Kabilang barangay? Kabilang barangay daw. Tapos, anong nangyari? Ha? Gulo? Tapos, anong nangyari? Anong nangyari? Ha? Anong nang... Ha? Sabot? Ano? Sabo? Ano? Klaro, wag, wag bilisin. Hindi kita mar- marinig na maayos. Hindi kita maintindihan. Yung dahan-dahan lang yung salita. Okay? Okay. Tapos, ha? Gulo. Nagsabunutan. Tapos, ha? Nagdemandahan. Nagdemandahan daw. Oh, tapos ano pa? Tam, ha? Kulong. Sino? Chairman. Si chairman daw ikukulong. Kawawa naman si chairman. Oh, ha? Ano? Kasi kasalanan ng babae. Ng babae daw. La talaga si chairman na yan. Mahilig sa babae. Kaya pala nawala ikaw. Oo. Kaya pala ikaw nawala, nandun ka pala nakichismis. Ikaw talaga yung asong chismis dito sa lugar natin. Oo. Chismis ka talaga. Pero okay lang. Kasi chismoso naman si Papa. Oo. Sabihin mo, tapos ano pa nangyari? Ha?
Oh, ano pa nangyari? Ang musta naman yung yung asawa, yung, yung asawa ni ano, yung asawa ni chairman. Ha, ano naman yung nangyari? Kakasuhan. Kaso, sino? Chairman. Tapos, yung babae. Oo, dalawa sila kakasuhan. Oo, kawawa naman si chairman. Kinasuhan dahil sa pambababae. Kaya ikaw, Theo, kaya ikaw, huwag kang mambababae. Tumulad ka kay Papa. Si Papa, bakit? Ayaw mo maniwala? Sing ano lang si Papa, loyal. Loyal si Papa. Hindi nang bababae si Papa kasi bad yun. Bad yun. Oo. Ikaw din dapat. Ganun. Okay? Ha? Huwag mambabae para hindi makulong. Hmm. Pag ikaw ng babae, kukulong kita. Gusto mo? Ha? Hindi, hindi, hindi kukulong ni Papa yan kasi mm, alam ni Papa yan eh. Chismoso ikaw, no? Chismoso? Chismoso? Ha? Chismoso ikaw? Chismoso si Theo. <laughs>